Bumisita guys si Wifey, oh. Nako. Inasikaso po namin, ano, nag-ano kami, nagpunta kami, ano, nag, nag-E D C kami po. Behind, ano, nag-E D C off cam. Yan to, ito, ina namin, elegansya po. Nag-ano kami, inas, inasikaso rin namin sa elegansya. Shout out, ba't di pa ba ganyan? Gabi na oh, pagod-pagod yan, di nagpapahinga. Mapapagod yan si Beyonce, nagpupuyat. Ah, shout out po, three thousand two hundred, humatak na naman. Ang sweet guys, oh. Ang sweet ni Beyonce guys. Ang sweet talaga yan pag may camera. Ganyan talaga yan. Pag naka-off cam po, manhid yan. Sweet pag may camera. Pag off cam, basher po yan. Yan guys, ah, huwag nyo nang hanapin. Nandiyan na siya.